Yachi, oh, kumakain. So, ito. Tsaka si Kenma. Si Kenma muna ito. So, ito guys, abutan natin ng tubig si Kenma. O, Kenma, kain ka na. Oh, yan. So, kain ka na. At, uh, oh, yan si Kenma. Grabe, laki. Laki pusa nito guys. So, yan oh. So, siyempre, ilalak natin kasi <laughs> marunong magbukas siya si Kenma. So, ilalak natin dito. So, ayan si Kenma. At kalaking pusa guys. Hoy, kumain ka na dito. Ayan ang pagkain mo. Oh, ano pa hinihintay mo? Hindi ko dadagdagan niya pagka hindi mo inubos, Kenma. So, ayan guys, oh. Nakatingin sa malayo, wala namang tinatanaw si Kenma. Ayan, tapos na kumain si Yachi. So, ayan. May nakikita si Kenma, hindi ko alam kung ano. So, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po at magandang hapon. Salamat po.